Hello.
<laughs> Hi, Kim.
Ah, ito na.
Gulat.
Na!
This is it. <laughs> Ah, ate. Oh my God.
Huwag mo ate.
Namumula siya.
Seryoso. Sige, go.
Oh my God. Okay.
Namumula na.
Respect kasi yung ate. Ah! God. Inhale, exhale.
Away na.
Yeah.
To give clarity sa situation, dapat marinig ko rin yung side mo sa kwento ni Liv.
Oo, yun. Yun yung gusto ko talaga marinig. Kaya nandito. Mm. <laughs> Kasi dun, alam mo na, kapag kahit nasa pool tayo, narinig tayo, di ba?
Ano talaga yung sitwasyon nyo sa labas ng bahay? Like, before PBB?
Kami. Kami yung before PBB. Yung mali niya doon, sana mas inano niya, inayos niya muna, di
Pango ba si Kim?
Hindi naman.
ba? Kasi binibiro ko na siya ng best, sabi ko ganyan.
Sa Facebook, nagtatawag sa pango dun eh.
Sige na, sabi ko, back to normal na lang tayo, mag-best friend na
Wala naman magawa yung mga
Kaya nga,
lang tayo.
taga-Facebook na yun.
Tapos sabi ko,
tapos parang na, eh, pag ganyan, parang
Hanggang salita lang ang mga
malay mo, mas
hindi naman pango.
ano na yun.
magustuhan ka pa dyan. Tapos sabi niya, wag, hintayin mo ko, sabi niya ganyan.
Ayaw nila ka rin magpakita.
Nung una, yung parang umasa ako.
Para sila naman yung husgahan
Tapos nung
Hindi sa mga comment.
natin.
tumagal, parang boom, stop.
Hindi yung mga kumukomment din, yung parang mga kakilala rin nila to
Yung parang di tama.
Sila po ni Yves po, although
kasi parang magaganda rin yan eh.
Yung mga nagko-comment.
they are best friends po, they did have a relationship po
O, parang may pera rin. Ewan ko, eh baka sa edit lang din.
Baka sa picture lang.
outside the house po. And hindi po nila na-end po before siya pumasok.
Sa Adobe lang yun.
Parang si Yves parang pinupormahan ka.
Baka paint.
Para sa akin lang, parang unfair, parang hindi mo alam talaga yung totoo. Parang kasi tayong dalawa yung parang naguguluhan sa kanya.
I guess po, yung mga assumptions ko po, yung mga past assumptions ko po about the relationship po is correct. Of course po, how would you feel po na iba yung sinabi sa'yo ni Yves, tapos iba yung sinabi sa'yo ni Kim? Yun po, two different sides po.
Sobrang unfair sa ating dalawang babae. Hindi natin siya maintindihan kung ano talaga, di ba?
Tapos pinapasok siya ano.
Siyempre sa akin masakit, pero
Di ba?
<laughs>
mas kung akong pagpipiliin, mas pipiliin ko maging best friend na lang talaga kami. Kasi parang sinira ko yung pagiging mag-best friend namin. Parang, ay syempre ayoko masira yun. Yun yung number one eh. Kasi saan ka tatakbo kung wala yung best friend mo, di ba? Kaya mas gusto ko maging mag-best friend na lang kami. Kasi syempre sobrang sobrang unfair talaga yung sabi niya, parang wala siyang girlfriend, tapos bigla mong malalaman na meron pala, parang sobrang unfair sa'yo.
Even though hindi pa po ako nagka-boyfriend po, sa babae naman po, if may relationship ka po with a boy po, and sasabihin niya na wala kayong relationship, masakit po yun. Masakit po yun for Kim.
Tsaka, yun nga, parang ako, babae din, ayokong masasaktan yung ano ko, yung syempre yung katulad mo, babae din, yung parang yun.
Pre, pakat yung muscle ni Myrtle sa braso, balikat ano.
Syempre masakit talaga sa part ng babae yung ganunin ng boy.
Ay, tignan mo, nakakurbo.
Ako po, I felt sad for her po.
Ayun.
Parang nalungkot po ako sa kanya kasi
Ay, pagka-shape dito.
Oo, kita yung sa balikat.
babae po ako. I know how it feels po.
Sa akin na, amin ko to.
Ayun dito.
Oo.
Nasaktan mo ako pero inintindi kita kasi babae ka at
<laughs> Baka malakas. Baka gumaganyan.
Ayun, nakakurbo.
alam ko yung nararamdaman ng babae.
Kaya ako, ito, kahit nabaliw ko sa kanya ng bonggang-bongga dati, go.
Di basta
Yung parang, sige, sabi ko kung saan ka masaya, supportahan kita kasi best friend kita. Yung ano, gusto ko, yung kung magtatagal man yung relasyon namin as best friend na lang talaga. Yun lang. Pero honestly, kung, ayun, sa sarili ko, kung magkaka-girlfriend ulit si Yves, honestly, mas gusto ko na ikaw na. Para alam ko na yung ikaw parang friends mo na talaga. Love kita, sobrang love kita. Kahit saglit lang. Yung parang sa amin ni Yves, nakwento ko na. Pero honestly, mas gusto ko na talaga maging mag-best friend kami.
Kay Karen nag-start na sasabihan nilang
Susunod! Two-timer po, kuya. Manloloko po, kuya.
Sabi ko nga two timer.
Yung babae po, hindi po parang laruan.